So yun guys, so share ko lang sa inyo, no. Marami na ulit tayong haharbisin. Ayan. Ito hindi pa yan masyado. <clears throat> Pero ito po, ayan. Haharbisin na natin yung mga yan. Ito hindi pa. Pero i-share ko po yung sa likod niyan kung gaano karami. Yan guys, share ko sa inyo nasa likuran na yan sa aking bakuran. Yan. Napakarami po nating haharbisin. Lahat po yan kukunin na natin maliban doon sa mga medyo light ang pagka-red or pagka ano niya, pink. Yung kabilang bakod po nun meron pa din. So ayun, bukas na umaga, kukunin na po natin yon. Huwag na po ngayon, medyo pagabi na. Gawa na 6:30 na po ng hapon. So ngayon, mamamasyal na lang po kami ng anak ko sa Solenad, Nuvali. Bibili kami ng mga pwedeng pangmerienda para bukas.
Hello!
Ayan. So mamamasyal po muna kami. Bye-bye!
Bye-bye!
So what's up mga SAMthing Nicer? So ngayon po ay pupunta tayo dun sa i-ano natin na bagong business. Yan. Pero hindi ko po muna yun mai-share. Doon na lang. <laughs> Pero ngayon po ay haharvestin na natin yung ating dragon fruit na binidyoan kahapon na marami nang pwedeng kunin. So ngayon po ay kukunin na natin. Siyempre papatulong tayo sa misis ko para may share sa inyo yung pag-harvest. So let's go. So yun guys, hindi namin maisasama si Sam sa bagong business namin na aayusin. Dito lang po siya sa kanyang lolo't lola. Yan. Iwan ko muna kay lolo't lola.
So let's go, atin pong harvestin na yung mga dragon fruit. Kasi baka maunahan tayo ng lagpak. Let's go! So yun guys, ito yung ating mga dragon fruit na nabidyo ang kahapon. Hapon na eh, hindi po natin nakuha. Pero ngayong umaga, kukunin na natin. So kukunti po dito sa loob. Pero marami na rin po yan. Kukunti sa puno, pero pag na-harvest, marami na para sa atin. Yan. So punta na tayo dito sa likod bahay. Tsaka po dito sa kabilang bakod na, meron pa po dyan eh. Meron pong daan dyan. Ginawa ko pong daan talaga yun. So guys, ito yung nalagyan natin.
Sukal na.
Nakapunta ka doon?
Hindi.
Dito. Tayo guys, kukunin ko na.
Teka lang, teka. Ah, game.
So guys, kukunin na natin.
Ang dami. Come here. Come here. Para maarawan ka.
Na kami!
Guys, ayoko ng init. Ah. So, doon naman tayo sa loob. Let's go. So yun guys, hindi lahat hinarvest natin to sa likod, no? Napakarami pa. Kasi yung kulay niya, eh ganito. Nagpipink pa, hindi pa siya red. So, iniwan natin yun. Siguro bukas ng tanghali, pwede nang harvestin yun. So ngayon, kukunin na natin to.
Tusok ka.
Tusukan ka? Oh. Eh, si Daddy nagkakaya magbitbit. Hindi ko alam kung gaano kahigpit eh. Baka mamaya masaktan kayo.
Oh, meron pa dun ah.
Sa ganito guys, ingat dapat. Yan, natusok po kasi meron yung mga tinik-tinik sa katawan. Tapos yung pinakang bunga, may ganito kayo makikita na siyang nagko-cause ng pagtusok sa kamay nyo pag hindi nyo kabisado.
Hmm?
So ilalagyan natin, hindi na kasya, no, puno na. So puno na tayo malalagyan.
Ayun yung bumulaklak na nakita mo, ma.
Mm.
Nasa baba.
Oo. Ah, lumiko na.
Mabilis lang yan. Saglit. Isang gabi lang yan.
Lola, pasok na tayo.
Oh, sige.
Wala pa nga naman.
Oh, sige.
Dito tayo ha?
Gaganda ng quality ng dragon fruit natin guys, oh. Ito magpapatunay na ito'y matamis. Nilalanggam. Pag yung ibang bunga na hinog walang langgam, matabang. Pero ito po matatamis na kasi lahat ng kinuha po natin yun, ang daming langgam.
So, yun po.
So hanggang dito muna na natin pag-harvest. Wala na po rin tayong <laughs> paglalagyan, guys. Itong mga kinuha natin, hindi natin alam kung saan dadalhin. Hindi naman namin kaya ubusin to lahat.
Papamigay.
So,
O, baka mayroong may gusto.
baka po merong gusto, mag-message lang po.
Comment.
Siyempre, possible, yung mas malapit or pick up dito sa bahay.
<laughs> Pick up.
Or meet up kung kayang puntahan. So, peace out! So yun guys, titingnan natin yung quality ng tanim namin dragon fruit. So magbubukas tayo ng isa. Ano, nilalanggam-langgam pa. Oh. Ayan oh guys, oh.
Tusok.
Tusok.
Sakit.
Sarap. Texture pa lang. Sarap.
Sabi mo na, huwag mo na video. Huwag mo na video.
Patitikimin natin yung miss ko. So, doon po sa may gusto, PM lang. Meet up, kung malapit, pwedeng dalhin. Or pick up sa bahay, kung mas malapit sa bahay namin. Peace out.
So, syempre, follow, like, share, and subscribe.
Oo nga naman. Siyempre, kailangan nyo po mag-follow, mag-share, at mag-subscribe. Siyempre, huwag nyo pong kakalimutan mag-pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video.
Like.
At syempre, i-like nyo na rin. Peace out.